Magandang tanghali sa ating lahat because going to lunch na. So magandang tanghali sa ating lahat and welcome to my channel. Ang ating pag-uusapan ngayon is tungkol sa pag-upload ng mga video dito sa channel, dito sa channel na to. So ang pag-upload pala ng mga video guys is not limited. Ibig sabihin, kapag hindi limited, meaning pwede tayo makapag-upload in a day mga 4 to 6 videos. Halimbawa, kung mag-upload tayo ng short video, pwede tayo makapag-upload ng video sa long video. Ang gawin na natin yan dyan guys is i-upload natin into, pero ang una natin i-upload is yung short video. To make a short video, and then next is long video, yung mga ganun guys. So, yes, so yun ang aking ginawa kahapon guys. So nag-upload ako ng mga 4 videos, pero hindi ko sinasabay-sabay kasi mas madaling matapos ang short video kaysa long video. Yes, the long video is medyo mataas-taas ang video kumpara sa short video kasi short yan siya. As in, literal siya na short. Hindi siya sobrang haba. So, ganun siya guys. So, yes, so I'm very thankful dahil I did not expect na may maraming viewers ako sa short video ko. Then, thankful din ako dahil I did not expect din na noon, meron akong mga viewers na 1 viewer, 10, mga 8, ganun. So, pero ngayon, I'm so thankful sa lagi kong pag-upload every day. At least every day, may subscriber ako na isa-isa. At least every day, yung subscriber ko, mas lalong tataas siya guys. So, kahapon, naging 33 siya. So, ngayon, nagiging 34 na siya. So, I'm so happy guys dahil parang malapit ko na marating yung goal ko, yung ganun. So, libre naman mangarap ito guys. So, yun na nga. So, what I said in my first introduction, This content na sa lahat na maka-view ng aking content ngayon, as long as yung ginagawa nating video is original video at sarili nating video, mag-upload tayo ng marami guys, mag-upload tayo ng marami para makagain tayo ng mga maraming viewers. Siyempre, viewers ang ating first na goal. The next is viewers, no, next is subscribers. Oo. Hindi na tayo mag-aim na maraming reactors, commentators. Ang importante guys, subscribers at viewers. Oo. So, although, happy ako dahil na-achieve ko yung, I didn't expect no, na yung viewers ko ay nagiging 300. So, yun siya guys. Kahit na yung subscribers ko is only 34 as of today. Pero hindi ko alam within this day na baka malagdagan na siya ng mga magiging ko ano siya. 5, 35, magiging 37 pag may madagdag na tatlo. Oo. So, yun na nga guys. So, sa makapanood ng aking content ngayon, sa mga wala pa talagang YouTube o may balak na gumawa ng YouTube, gawa na kayo guys. Kasi ako, minsan lang, ako noon parang nagalaylo ako ng mga ilang mga months, days, sinasayang ko yung mga araw na hindi ako nakapag-upload. So ngayon, kailangan ko nang mag-upload ng mga video. At least ako talaga ang gumagawa. At least nakikita niyo sa harap na ang owner ng video is ako talaga. Oo, para the more kasi tayo gumagawa ng video na tayo ang gumagawa, the more din tayo makagain ng viewers at subscribers. Kaya kayo dyan guys, sa mga nanood dito. So, gawa na kayo ng mga video ng mga original guys. Mas mabuti na yung dahan-dahan makagain tayo ng mga viewers, subscribers. At least original lang ating video. Kaysa mabilis nga makagain tayo ng viewers. Copyright naman. Diba? Hindi tayo ma-monetize dyan. Kaya sipagan na natin mag-upload ng video guys. Kahit isang araw, 5 video, 3 video, or kahit ilang video ang ating i-upload guys, pwede pala. Hindi pala siya magiging restricted. Kasi, oo, hindi siya magiging restricted guys as long as may manonood sa ating mga video, may napasaya tayo at may na-enjoy. Yun ang dapat nating isipin. Oo guys. So, So once again, thank you to all my new subscribers, 30, 34 subscribers, and I'm so happy. And yun lang guys, and thank you for watching, and have a good day everyone. Happy Friday. Bye bye.